Oh, so ito, oh, sagutin po natin yung pong naging post nitong si Banat By, okay? Kasi gumawa siya ng video, hiniritan niya ako, si Rosmar at iba pang mga vloggers. Okay? Kasi kinain na daw ng sistema, uh, nakatikim lang daw ng konting kasikatan, eh gusto nang tumakbo. So may mga siyang hinirit na ganon, okay? Uh, fine naman kung yun yung, kung yun yung kanyang uh, pakiramdam about this, kung yun yung talagang kanyang uh, uh, nararamdaman. Uh, wala nang masama doon. Kaibigan ko yan eh, sa totoo lang. Uh, karapatan naman niya na mag-criticize. Tinatanggap natin lahat ng mga kritisismo laban sa atin. Kaso, <laughs> okay, ang bilis naman yata nating makalimot, bro. Okay, kasi twenty twenty-two, ito, Mocha Party List, okay? O, si Miss Mocha Uson, napakaganda. Uh, Michelle Gumabao, na napakaganda rin. Okay? And sinasabi ko parate, walang masama sa pagtakbo nitong dalawa para sa Mocha Party List, na ang ibig sabihin ay Mothers for Change. Wala talaga sa akin, wala akong problema doon. Okay? Uh, in fact, sinuportahan ko pa nga. Sumuporta ako ng konti nung, nung twenty twenty-two, nung ano nila. Kasi nga, kasi nga, sa totoo lang, napakabait sa akin ni Miss Mocha. Kaya pag nakikita kami, love na love ko talaga yan kasi talagang, ano eh, very, uh, kanya, ano eh, ma, very friendly, very, alam mong ano, alam mong mapagmahal na tao itong si Miss Mocha. Kaya wala talagang masama dito. Yun lang, parang nakakalimot lang ata. 'Di ba? Kapag, kapag si, grupo nila yung tumatakbo, okay lang. Kapag iba na yung tumatakbo, eh teka muna, teka muna. Diba? Teka muna. Eh, nagkasagutan kami ni, ni Banat By sa comment section. Kasi, kasi pinaalala ko yan. Di ba, tol, nakalimutan mo twenty twenty-two. Di ba? Mocha Party List. Di ba na, o sabi niya, uh, iba naman yung senador, di ba? Iba yung party list. Totoo naman yun. Kung, kung, pero kung, kung ang hirit niya sa akin lang, fine, tanggapin ko na lang yung hirit niya. Uh, I accept naman yung mga criticism galing dito kay Banat By. Eh, sana naman eh, constructive criticism yun para sa akin, para mag-improve ako. Pero yung sa mga ibang kasama kong mga, mga vlogger, mga influencer, di ba? Huwag na niyang hiritan ng ganon na, na kinain kayo yung sistema, tatakbo kayo, ganyan-ganyan, politikang ganon, di ba? Kasi three years ago, ginawa din nila eh. <laughs> Kumbaga tumakbo din sila. And walang masama doon sa ginawa nila, ulitin ko. Para sa akin, walang masama doon sa, kumbaga, karapatan nila yon at uh, talagang uh, sinuportahan ko pa ng konti. Um, with that being said, okay, so, uh, sinabi niya, iba kasi yun, senador yung sa'yo, seryoso yun. Tama naman, tinanong ko din siya. Eh tol, teka lang, susuportahan mo ba si Philip Salvador? <laughs> Oh, yun ang, yun ang tinanong ko. Yun ang tinanong ko sa kanya. Tapos, meron pang nag-comment na isa. Okay, meron pa siyang isang supporter na nag-comment na sinabi, eh teka muna, parang Mark, di ba? Uh, you're definitely wrong. Yun yung sabi niya.
Uh, never naging vlogger ito si ma'am. Yun yung kanya sinabi. Never daw naging vlogger si ma'am. Uh, kaya mali daw ako. O tapos nag-reply ako sa comment sa kanya at tinag ko. Uh, kasi sa pagkakaalala ko, ang sumikat na page noon ni Miss Mocha, Mocha Uson Vlog. <laughs> Okay. So, sinasabi niya, never naging vlogger si ma'am. B yung ginamit nga niya eh, vlogger eh. Eh, hindi ba yung page niya dati, Mocha Uson Vlog? Oh, okay, so hindi ko ma... Anyway, anyway, sa akin, sa akin ano, malakas ngayon si Banat By, sa totoo lang. Yung page niya sumisipa and uh, um, gets ko naman na magkaiba kami ng ng uh, ng uh, politika. Okay? Mahirap din, mahirap din. Actually, yung video niya sa amin na yun, 'di ba? Meron meron hirit kay Rosmar, may hirit sa akin. Okay na sana lahat eh. Kaso sa dulo, papasukan pa niya ng Quiboloy eh. Na parang tong about kay Quiboloy, parang anyway, anyway. Ah, uh, ganun talaga, nandun siya sa side ng Maisug. Tayo ay uh, nasa side ng uh, apro, ng admin. Oh, pero at least, at least, <laughs> at least pagdating sa mayor ng Maynila, eh pareho naman kami nitong si Banat By. So, at least doon man lang, pareho kami ng sinusuportahan, pareho kami ng pareho kami ng pinaglalaban. So, yon, yun lang <laughs> naman yung yun lang naman yung yung isang ano doon, isang uh, maganda doon. Hindi, sa totoo lang, ayoko talaga naaapektuhan yung friendship pagdating sa mga away politika. Ganun din ang sinasabi ko sa kanila kasi yung mga politiko na yan, sila-sila lang din yan. Bakit tayo mag-aaway para sa kanila, di ba? Bakit tayo mag uh, magpe-personalan dahil sa kanila? So sa akin talagang hiwalay dapat yan. Hiwalay yung trabaho na pagbablog, hiwalay yung aking political stand sa aking uh, pagkakaibigan sa inyo. Uh, kasi kasi mababait sila, mababait sila lahat, sa totoo lang. Yung yung buong grupo nila, yung mga kaibigan ko doon sa grupo nila, naging mabait naman sa akin. Wala naman akong uh, mareklamo sa kanila. Pero anyway, yun na nga, ang masasa sinabi ko na lang doon, uh, kita-kita tayo <laughs> sa District three sa Manila, di ba? Para may mga event, o, suportahan natin si Konsehala Mocha, si Yorme Isko Moreno, si Vice Mayor Chi Atienza, yung buong grupo ng Yorme's Choice. So, at least doon man lang, di ba? Merong magandang magandang ano. At tas, ito, kukwento ko lang din sa inyo. Um, ito, gumawa ako ng six minutes version ng vlog na to. Pero ngayon, gumagawa ako ng hiwalay na version na one minute lang na pang TikTok. Doon sa uh, Senador Mark Gamboa, i-search nyo sa TikTok. Ang ganda ng takbo ng TikTok ko, in fairness. So, gagawa ako ng version na mahaba dito. Gagawa ako ng one minute pang TikTok. So, abangan nyo yun. Dito kasi mas na-explain ko yung context dun sa story. So, Senador Mark Gamboa on TikTok. Please follow me doon kasi gagawa tayo doon ng mga medyo mga Makukulit na bagay para gumawa ng ingay para mapansin po yung mga advokasya natin. And of course, ah, promote na din si ah, Doc Willie Ong for Senator at yung mga iba pang sinusuportahan natin. So thank you very much, guys. See you po sa next vlog po natin. Bye-bye.